Alright! What is up mga kavids? This is Dano vidzmoto once again. So welcome to another episode mga kavids. So diretso na tayo muna sa uh, verdict or result ng ating uh, Profender X Series na shock mga kavids. Ah, nakita nyo naman yung ating intro. Ah, napakagandang shock na to mga kavids. Wala akong masasabi. Maganda yung kanyang quality, maganda yung kanyang build, maganda yung spring, maganda yung pagkapintura. Almost anything maganda siya. <laughs> Pero ah, for me ah, ah, hindi naman tayo sponsored ng uh, Profender. Binili natin to sa sarili nating uh, money. Ang uh, ano ko lang dito, maganda yung play niya mga kavids pag nasa highway kayo, okay? Ang uh, weight ko pala mga kavids is sixty kilos. Yes, sixty kilos tayo. Wala tayong top box. As in, uh, magaan yung ating uh, Honda A D V. Okay. Uh, yung shock na to mga kavids is, I think designed to siya mga kavids, no, for racing purposes. And ano siya eh, yung spring niya kasi mga kavids, kahit na yung soft is uh, ramdam mo pa rin yung uh, tagtag. I mean, yeah, tagtag. Tagtag sa road. Kasi medyo matigas pa rin yung spring niya kahit na naka soft spring to siya mga kavids, no? Yung hard naman, sobrang hard na. Pero pag siguro dalawang tao kayo or mabigat kayo na tao, like eighty kilos or one hundred kilos nakasakay sa A D V, maganda yung kanyang bounce, okay? Yun, yun yung major complaint ko dito mga kavids. Hindi siya, ano, actually, akala ko kasi yung pagbili ko nito is uh, malambot yung spring, kagaya ng mga spring ng mga N MAX, mga ganyan, kalambot. So, comfort yung ano niya, comfortable yung pagbiyahe mo. Para kang, uh, hindi naman siya sobrang lambot or umaalon, pero mas maganda pa siya sa stock. Pero it turns out to be na mas maganda pa yung play ng ating Showa na shock mga kavids. In terms of city driving ha. Pero pag ano kayo mga kavids, highway, mabilis kayo, sobrang bilis nyo, maganda yung kanyang performance na hindi naman siya na ko-compromise yung kanyang uh, performance ng shock. Pero pag yung mga sobrang, yung mga mabagal, mabagal kayo, and then uh, ano kayo sa mga potholes, yung mga uh, maliliit na potholes, yung mga uneven roads, kagaya nito, ayan, yung mga ganyan. Uh, ano, ma-feel nyo yung ano eh, mafe-feel nyo yung ka, ang tawag doon, kaldag ba tawag doon? Oo, mafe-feel nyo yun na medyo matigas yung ano, shock. Okay, maganda naman yung kanyang spring kasi progressive, pero hindi siya sing progressive na spring nung ating uh, stock na shock. Okay, yung progressive, ibig sabihin, ano mga kabis, from sa bottom, malalaki, and then biglang uh, ano na siya, paliit ng paliit yung gap ng spring papunta sa taas. So the more na mas maliit yung gap, the more na mas malambot. So yun yung progressive. Yun yung purpose niya para uh, kaya niya sa mga hard bumps at saka mga lubak-lubak. Yan. Kaya yung stock natin design sa siya ganun. And then yun lang, yung major complaint ko sa kanya is yung performance talaga mga kavids. Uh, nakita ko kasi sa mga vlog ng ating uh, mga vloggers sa YouTube na maganda daw tong shock na to, wala talagang kapintasan. Pero ayun nga, for me as a sixty kilo rider, medyo matigas yung uh, spring. Yes, na-try ko to dalawang tao gamit yung soft spring. Okay yung laro mga kavids, maganda yung laro niya. Pero ayun nga, nandun pa rin yung konting-konti. Hindi talaga natin i-expect na perfect tong uh, shock na to mga kavids. Uh, it's been three hundred fifty-nine kilometers to mga kavids, no? Uh, since kinabit natin to, ginamit natin to araw-araw, and supposed to be na break-in na to siya. Medyo gumanda yung kanyang play ng konti kasi yung shock na uh, nag-move na siya ng maayos. Pero yung uh, spring rate niya mga kavids, uh, I think kailangan ni Profender na mag-adjust. Sana merong option na pwede bumili ng ano no, extra spring na kung soft, very soft. Ayun mga kavids, yun lang naman ang hatol natin dito. Maganda sa cornering, wala akong problema sa cornering. Napakaswabe ng cornering nito mga kavids, no? Pro na pro yung uh, ano mo nito, A D V. Maganda rin kasi unique. Meron siyang mga fins. Pero I think may kapareha nito eh. Yung T R C ba yun? Yung T R C almost half the price. Yeah. Almost the same talaga. May fins din. Oo.
Yan. So yun lang mga ka Vidz. So pwede nyo nang i-skip kung ayaw nyo panoorin yung uh, ating unboxing at saka uh, testing. Alright!
Flashback.
What is up mga ka-Vids? This is Dan of vidzmoto once again. So this is a very special day kasi magpapalit tayo ng rear shock ng ating Honda A D V one fifty. So shout out nga pala mga ka-Vids sa mga subscribers natin. We are ten thousand subscribers sa ating YouTube channel. So salamat sa suporta mga ka-Vids. So tara, papalitan natin yung ating shock ng Profender Shock X Series. Let's go! Ka-Vids, mag-unboxing tayo ng motorcycle shock. Eh, walang iba kundi ang Profender X Series yan mga ka-Vids para sa ating Honda A D V one fifty. So, ayan mga ka-Vids, pang Honda A D V one fifty, one sixty, four hundred millimeter. So unbox tayo mga ka-Vids, no, kung anong laman nitong ating uh, shocks. Okay, so ano laman nito mga ka-Vids, no? So we have the ano mga ka-Vids, yung kanyang extra spring. Yung spring niya mga ka-Vids, uh, nakalagay dito is uh, ito yung hard. Ayan, hard to siya, dalawa. And then yung naka-install sa kanya is soft. So ayan mga ka-Vids, so ayan siya. And then ito yung shock, dalawa. And then meron kayong extra na bolt. And then meron kayong sticker. Yan. And meron kayong adjuster mga ka-Vids para sa preload. And then the shock itself. Ayan. Napakaganda mga ka-Vids. Premium na premium. Ayan, dalawa. So yan lang yung laman ng box mga ka-Vids. Okay, so pag-usapan natin yung shock mga ka-Vids. Uh, hindi na tayo magdi-dismantle nito kasi uh, meron ng uh, nakaano nito sa YouTube, no? Sina Sir A V Moto. So iaano ko lang sa inyo kung ano yung kanyang features. So meron siyang uh, preload, meron siyang compression, at saka meron siyang uh, rebound, okay? And then itong compression niya, uh, compression is sixteen clicks din to mga ka-Vids. So ayan, sixteen yan siya. Uh, kita nyo, sixteen. Ayan, sixteen clicks yan siya mga ka-Vids. And then sixteen clicks din yan mga ka-Vids, no? Ayan, maganda yung kanyang aluminum. Ito naka anodized aluminum to siya mga ka-Vids, naka C N C.
Yan. Ang kagandahan pala nito mga kavids, no? Yung kanyang oil seal, tingnan nyo, kung nakikita nyo yung pula doon. So right mga kavids, nakabit na natin ang ating uh, Profender X Series na shock para sa ating Honda A D V. Uh, medyo challenging lang yung kanyang pagkabit kasi uh, may kailangan kang tang tanggalin or luwagan ng konti para makabit mo siya. Like ito, airbox. And then dito naman sa kabila. And then dito naman sa kabila mga kavids is yung muffler. Iurong nyo ng konti yung muffler para makabit nyo yung right na shocks. Okay? Yan. Alright, napakaganda mga kavids, oh. Swabeng swabe. You know. Dito tayo sa kabila. Ayan mga kavids. Yan oh. Profender.
Two weeks later.
Antipolo Twisties. <laughs> Okay. Test natin yung ating uh, Profender na shock. Okay, dito tayo sa hard turn, sharp curve. Sharp curve. Ito na, ito na. Oo. Oh, okay naman siya. Oh, what happened? Ayan oh. Mukhang hindi naman. Yeah, mukhang hindi naman. Tingnan natin dito. Mukhang hindi naman. <laughs> Okay naman yung banking niya. Mukhang hindi naman siya uh, malikot. Yung shock. Tamang ano lang, tamang uh, rebound. Tamang rebound will do. Oo, oh, hindi kayo tatapon yan. Pag tamang rebound tsaka compression. Ayan, yun nga lang, yung complaint natin dito is uh, nandun pa rin yung kanyang tagtag natin. So dito sa performance mga kavids sa ating shock, since ang shock na to is for Honda A D V, so yung A D V is more on adventure bike, okay? Adventure sa city na malubak, and also pwede din natin to ilagay sa mga terrain-terrain, no? I was expecting to siya mga kavids na yung shock is ma-play siya, para siyang alam mo yung pang-enduro na malambot, and then pwede mo rin tigasan, and also maganda yung kanyang bounce or play, okay? Pero uh, hindi pala. Uh, itong shock na to, I think it's built for racing, <laughs> okay? Para siyang play ng racing boy, which is para siyang racing racing.
Eh, sinet ko na based dun sa ano, based dun sa specification dun sa chart ng Profender. And then sinunod ko na rin yung preload, yung compression, yung rebound dun sa settings. So medyo ganun pa rin, matagtag pa rin siya kung ikaw lang mag-isa and yung weight mo is sixty kilograms. Since ako sixty kilos, yan, medyo ma-, matagtag siya pa rin. Compare dun sa Showa natin na nilagay dito, ah, yun, medyo nako-compensate pa niya. Malambot yun kasi alam ko maliit din yung ano niya eh, maliit din yung rod niya eh, tsaka yung oil. Nako-compensate niya. Ito, medyo matagtag mga kavids. So, if you're expecting to siya mga kavids na nagpi-play to sa sixty kilograms, maganda yung play, medyo yun, medyo dun siya nagkakaproblema. Pero pag dalawa kayo mga kavids, above mga one hundred plus, maganda yung laro ng shock. Wala akong problema. Na-try ko to angkasan mga kavids ng dalawa na mabigat, maganda yung laro. Perfect. Perfect na perfect to mga kavids pag dalawa kayo. Sulit na sulit tong shock na to. Pero pag ikaw lang mag-isa at magaan, ay nako, medyo alanganin tayo dyan. Pero pag ikaw mabigat, let's say umabot ka ng one hundred kilos, eighty kilos, siguro maganda yung laro nito. Kasi ako, nung inupuan ko to, yung sag niya mga kabids, based doon sa preload natin, twenty percent lang. So medyo pang racing-racing talaga siya. Ano? As inadjust ko na rin yung kanyang rebound. Yan, yung rebound. Example, sinet ko siya lahat sa one. Medyo bouncy-bouncy na siya since one lahat naka-low. So inadjust ko yung rebound para hindi mag-bouncy. Inadjust ko siya ng mga four or five. Minsan umabot na nga ako sa seven. Medyo sa seven dun ako maganda yung kanyang play. Hindi na masyadong kaldag yung tagtag ng mga gano'n, no? Yan. Dun sa seven, uh, three, seven, yan. Medyo okay-okay na. Pero nandun pa rin yung ano tawag dito, uh, tagtag niya. Okay? So, yan mga kaviz, yan yung observation ko sa shock na to. Uh, hindi tayo ano no, nagsasabi lang tayo ng totoo kung ano, sana ma-address ng Profender na uh, medyo lambutan ng konti siguro. Or siguro hindi ko alam kung anong oil na ginamit dito eh, anong weight ng oil eh. Yun lang hindi natin alam. So pwede naman siguro to palitan ng oil na medyo yung viscosity niya medyo maano no, pangmalambot na shock. Okay? So yan lang mga kavids, no? Yan, yan yung Profender. So alam niyo na ang ano niya no, ang kanyang performance pagdating pag bumili kayo nito. Okay? So this is Dan of vidzmoto. Ride safe and see you around, guys.